Ma'am, shoutout na ma'am. Nasa vlog, nasa vlog ko kayo ngayon. Dito ako ngayon sa Didick's Kinalog sa may Carolina. Ito sinasabi kong masarap na kinalasan dito sa Naga, dinadayo mismo ano.
So Sabado ngayon, gaya na nasabi ko, wala akong pasok, kaya may time tayo para mag-ride uh, saglit. Yan, kwento lang tayo mga tol. Oh, riders. Daming riders ha. Ayun, medyo nakakamiss lang mga tol ha. Dahil ngayong uh, may pandemic, iba na yung ano, yung uh, naging uh, takbo ng ating panahon ngayon. Ayun, tandaan po natin mga tol, si COVID andito pa rin. Kaya huwag tayong magpakampante. Nga, meron na daw vaccine, pero gaano ka kasigurado na isa ka sa mabibigyan ng vaccine na yan. Yan. Takbong pogi muna tayo mga tol. Ayos na ayos si Bitotoy. Takbong pogi lang mga tol. Boss, sticker. Sticker giraray. Wala ka mo dyan. No. Boss. Kyo. Yan, namigay tayo ng Love Radio sticker. Welcome back once again sa ating uh, channel. Ako po si Totoy Bato and this is uh, Totoy Trip. Ayan. So, Sabado ngayon, gaya na nasabi ko, wala akong pasok. Kaya may time tayo para mag-ride uh, saglit. Ayan, kwento lang tayo mga tol. Magandang panahon ngayon. Mainit. Dahil Sabado nga ngayon, wala akong pasok. So, belong-belo ngayon. Ayan mga tol. Kumusta kayo? Magpapasko na mga tol. So, kumusta ang ating uh, uh, weekend? Medyo nakakamiss lang mga tol ha. Dahil ngayong uh, may pandemic, iba na yung ano, yung uh, naging uh, takbo ng ating panahon ngayon. Aside dun na uh, meron na tayong pandemic, dinaanan pa tayo ng uh, napakaraming uh, bagyo dito sa Bicol. Kaya medyo ngayon pa lang uh, nakaka-recover.
Ayan mga tol, kung bago lang kayo dito sa aking uh, channel, pareho tayo, bago lang ako na nag <laughs> uh, uumpisa pa lang ako dito sa ating uh, channel. Paki-subscribe naman mga tol. That's Batotoy Trip. So bago pa lang yung channel ko, kaya konti pa lang yung ating mga subscribers, ano. By the way, I'm Totoy Bato po, and I'm a radio D J sa ninety-nine point one Love Radio Naga. Ayan, so kung mga taga Naga po kayo o taga CamSur, okay naman dito sa Bicol na naabot po ng aming signal, hanapin nyo po sa inyong uh, radyo ninety-nine point one Love Radio Naga. On board po ako doon from Monday to Friday, and of course Sunday five A M to twelve noon mga tol. Ayan. Pag Sabado naman wala akong pasok, off duty ko. Kaya ayun, nandito tayo ngayon sa kalsada at umaarangkada. Ayan. So ayan mga tol, gaya ng nabanggit ko kanina, marami yung nabago sa ating ngayon nang dumating itong si COVID. Usually kapag ganitong uh, December, ano, busy-busy na yung mga tao sa paghahanda para sa mga Christmas parties ng kanilang mga chikiting sa school, o kaya naman uh, parties sa kanilang mga opisina. Ayan, dahil ito yung time na uh, binibigay na, na i-release na yung kanilang mga ano, mga thirteenth month pay. At ang iba may bonus pa. Ayan. So kayo mga tol, naibigay na ba yung thirteenth month pay nyo sa kayong bonus nyo? <laughs> Ayan. Medyo tipid ngayong uh, taon na to dahil uh, doon sa pandemic. Ayan. Binawal nga na muna yung paglabas ng mga bata. Kaya medyo nakatipid yung mga magulang pagbili ng uh, mga bagong damit, bagong sapatos. Dahil di naman nga lumalabas. O, so hindi naman uh, kailangan na ano, uh, bilhan ng mga damit o kaya sapatos. Usually binibili ng mga bagong damit or sapatos kapag uh, ganun magpa-party, di ba? Pag mayroong Christmas party. Ayan, may bagong damit, bagong uh, uh, sapatos. Parang ano na rin, diretsong uh, uh, Christmas gift na rin ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ayan. Para pag nag-attend ng uh, party, ayan, tuwang-tuwa yung mga bata, may bagong sapatos, may bagong damit. Ayan, minsan may mga bago pang regalo, mga bago pang uh, ano, laruan, ayan. Pero ngayon, nang dumating si COVID, halos nawala lahat yon. Bawal na muna yung uh, pag uh, uh, sasagawa ng uh, mga Christmas parties.
Yung pagtitipon-tipon. Ayan. Kaya medyo nakakalungkot isipin na nang dumating yung uh, uh, si COVID, uh, nang nagkaroon tayo ng pandemic, halos na parang nabago yung ating uh, mundo, ano? Talagang totally nabago yung mundo natin, ha? Hindi gaya nun nung dati na buwelo ka lang na lumabas kung saan mo gusto mong punta. Ngayon, medyo lumuwang-luwang na. So, marami na yung uh, mga taong lumalabas. Nasa atin na lang yon mga tol, yung uh, pag-iingat. Dapat make sure na uh, kapag uh, lalabas po kayo, dapat naka-face mask, tapos naka-face shield. Oh, speaking of face shield, <laughs> make sure na lagi kayo may bitbit na face shield, ha? Lalo na pagpapasok kayo ng mall. Gaya nung nangyari sa akin, nakalimutan kong uh, magsuot ng uh, uh, face shield. Nang uh, pumasok ako ng mall, hindi ako pinapasok ng uh, guard. <laughs> Ayan, so naabala tuloy ako. Ayan. So make sure na meron po kayong uh, face mask. Aside sa face mask, dapat meron din kayong face shield para pag pumapasok kayo ng mga mall ay uh, dire-diretso lang at hindi na kayo kailangan na ano, uh, sitain ni Manong Guard. Ayan. Siyempre kapag nasa crowded uh, place po kayo, dapat uh, observe social distancing, ano. Hangga't maaari, iwasan nyo yung mga lugar na ano, siksikan yung mga tao. Uh, para safe tayo, ano. And also make sure na palaging uh, mag uh, hugas ng kamay, lalo na kapag lumalabas po kayo. Ayan. Kung wala naman kayong uh, oras para makapaghugas ng kamay, pasiguro dapat meron kayong alcohol. Ayan, dyan lang naman yung mga importante sa ating tinatawag na minimum health standard, ano, para maiwasan natin na ma-infect nitong si COVID. Ayan, tandaan po natin mga tol, si COVID andito pa rin. Kaya huwag tayong magpakampante. Sabi nga, meron na daw vaccine, pero gaano ka kasigurado na isa ka sa mabibigyan ng vaccine na yan? Sa dinami-dami ng mga tao sa mundo, ano, milyon-milyon na naghahangad na magkaroon ng vaccine. Ayan, parang uh, suntok sa buwan yun, ha, na makasali tayo dun sa mga mabibigyan ng vaccine na yan. In case talagang uh, maging one hundred percent effective na yung uh, uh, dinedevelop na vaccine uh, ng ibang bansa, ano. Uy, riders.
Daming riders ha. Ayun. Daming riders. Anong grupo kaya yon? Ayos yung mga service nila ha. Yung mga ganun ng mga riders. Mga big bike. Hindi tayo pwedeng makisabayan dun ha. Dahil ang gamit natin ay ano lang, itong uh, Honda Beat F I. Itong si Bitotoy. Pero kahit na uh, uh, ganun yung ating uh, service, aba, pag umaarulot naman itong si Bitotoy, talagang suwabe. Yan, takbong pogi muna tayo mga tol. Ayos. Hiha! Takbong pogi. Ayun mga tol. Sarap dito oh. Sarap makita ng ano oh, ng uh, green. Nakaka uh, relax kapag nakakita ng ganitong ano uh, lugar. Ganda dito oh. Welong-welo oh. Ayan mga tol. Minor muna tayo. <laughs> Ayun, ganda dun ah. Ayan, nakakamiss tong ganitong ano oh, senaryo. Green na green. Ayun mga tol, yung ano, Mount Isarog. Mais. Ayan. Mga bagong tanim na mais. Mais ano. Ganda.
Nakaka-relax dito mga tol. Ano kaya kung uh, ganito kalaking lupain mo, ano? Sarap siguro ka ganun na harvest time na, ano? Yung problema lang kapag uh, ganun na binagyo, tapos hindi ka pa nakapaghanda, hindi pa siya pwedeng i-harvest, tapos bigla kang dinaanan ng bagyo. O isa yun sa mga problema ng ating mga farmers. Yan, bagong tanim ng mga mais. Yan. Ganda, no? Parang ayaw kong umalis dito sa lugar na to. Nakaka-relax. <laughs> Ganda dito. Bukid na bukid, oh. Nakakamiss yung ganitong ano, lugar. Maamoy mo pa yung ano, yung mismong mga ano, mga amoy putik. Doon yung ano, quarantine facility pag nagkakaroon ng mga COVID. Ayun. Talagang malayo siya, oh. So nakakatakot talaga kapag uh, na-COVID ka. Yan, dadalhin ka doon sa quarantine uh, facility area. Oo. Malayo sa pamilya mo. fourteen days din yun. Kaya mas maganda mga tol, ingat-ingat na lang. Ngayong uh, nasa pandemic pa rin tayo. Kita nyo yung ano, yung lugar na yun, no? Overlooking Sentro Naga na, oh. Yan. Nasa taas na tayo mga tol. Nasa may paanan na tayo ng Mount Isarog. Ayan, siguro baba na uli tayo. At medyo ginugutom na rin ako. Ano kaya kung uh, punta tayo nung ano, Didick's Kinalog. Isa sa mga masarap na ano, na uh, kinalasan na dinadayo mismo dito sa may uh, Barangay Carolina.
So yan, punta tayo ng masarap na kinalas ng Didick's Kinalog. Ayan. Dati yung lugar nila nandun sa may ano eh, papunta ng uh, barangay uh, Karangkang Magarao. Dito sa, ayan dito. Dito dati sila. Kaso dahil nga inaayos yung uh, tulay, lumipat sila sa bandang dito. Ayan. Andito sila sa may labasan lang. Ayan mga tol. Kinalas muna tayo sa Didick's Kinalog.
Ma'am, shoutout na ma'am. Nasa vlog, nasa vlog ko kayo ngayon. Dito ako ngayon sa Didick's Kinalog sa may Carolina. Ito sinasabi kong masarap na kinalasan dito sa Naga, dinadayo mismo ano. Galing pa ako ng sentro pero nagdumayo ko dito. Ayan yung staff ng uh, Didick's Kinalog. Ayan. Si, si, sabihin yung name nyo para marinig. <laughs> Si Maymay. Si Crisel. Si Ma'am Bunny. Tapos, ayan. Sila yung mga ano, yung mga masisipag na staff ng uh, Didick's Kinalog. Ay, si Sir. Ayan. So, ayan. Kung mga, mga ano, yung mga pupunta po ng mga kinalasan, itong mga dinadayo dito sa Naga. Original yung kinalasan natin nasa Lubiyanggang, pero dito ngayon, meron na tayong talagang dinadayo dito sa may Barangay Carolina. Yung kanina pinakita namin sa inyo kanina, nandun sila sa part na yon, sa may tulay. Kaso inaayos yung tulay dahil yung gawa ng bagyo, naputol. So dito sila temporary sa lugar na to. Ayan. So ayan. Subscribe na lang ha, Batotoy Trip with Totoy Bato. Ayan, maraming salamat.
Ayan mga tol, balik na tayong uh, Sentro Naga.
Ayan, at napasada na naman natin yung masarap na kinalas ng Didick's Kinalog. Again, shout out sa mga taga Didick's Kinalog ha. Ayan, kanina tuwang-tuwa sila dun sa ano, sa napapakinggan nilang uh, Christmas song sa radyo ha. Habang uh, nakiplay yung uh, Christmas song, sinasabayan pa nila ha. Naka-Love Radio dito lagi sa Didick's Kinalog. So maraming salamat sa Didick's Kinalog. Kanina ha, nakatune in na naman sila sa ninety-nine point one Love Radio. So once again, shout out sa mga taga Didick's Kinalog, especially kay Ma'am Bunny at sa staff ng uh, Didick's Kinalog. Ayan. So yan mga tol ha. Kung kayo ay mapapadpad dito sa Barangay Carolina, huwag niyong uh, palalabasin na matikman ang uh, kinalas special ng Didick's Kinalog. Ayan. Kahit na medyo malayo, talagang dinadayo yung uh, Didick's Kinalog na yan. Ayan mga tol, siguro dito ko na tatapusin itong ating uh, vlog ngayong umaga. So doon sa mga napadpad sa aking channel, don't forget to uh, subscribe Batotoy Trip. Ayan, bago pa lang itong aking uh, channel mga tol. Kaya kung uh, mapapansin nyo, konti pa lang yung ating mga subscribers. Ayan, hopefully ay dumami rin ano. So nasa inyo na po yan mga tol. So kayo na pong bahala. Please subscribe Batotoy Trip. And uh, don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na videos natin. So once again, ako po si Totoy Bato, and this is Batotoy Trip. Ayan mga tol, ingat!